Ayan, magandang gabi mga boss. Oh, Barako three. O, dinala ito sa atin dito, hindi na umaandar. Ayaw na raw umandar kahit sa padjak. So, ang problema niyan, yun, natuyo yung battery na drain. So, napakabatang motor pa nito mga boss, two thousand five hundred ba? O, ayun. Di ba, napakabago. Kaya lang, tumirik na. So, ang naging problema nito yung susian, yung ignition switch mga boss. Yan, may parte raw yung gumaganit. So, yung gumagamit, nung mai-on niya yung susi, tapos nagamit na niya. Dahil mahirap nga raw i-on and off, pinabayaan na niyang naka-on yung susi nung mai-on niya nung umandar. Kaya lang, yan, na-drain yung battery. So, yun, uh, ingat-ingat lang kapag ka na-drain kasi ang battery ni Barako three. Kahit yung sa aking service mga boss, sayang, yun, nasira, nasisira agad. Medyo may, may presyo pa naman yung ganyang brand mga boss. Oh. Kaya sa ganyang edad, dapat ay hindi pa sira yung battery. And yun, yung susian talaga yung naging problema niyan. Kasi ang sabi ni, ni bossing yung nagdala rito, ano, parang ito ay service ng dito sa munisipyo. Uh, nababasa lagi yung susian kasi hindi sakop ng bubong yung tapat ng susian. So yun, yun yung kalimitan daw na nagiging problema nito. Mahirap isusi. Tapos kapag gagamitin ay ayaw na nga, ayaw na mai-on. So yun, in-overtime ko na lang mga boss kasi kanina medyo marami tayong tinapos. And yun, chinarge ko naman itong battery, kaya lang hindi na nag-charge. Kalahating oras natin china-charge, kaya lang ayaw na talaga. And yun, nag-decide na tayong palitan na yung battery kasi mag-charge man yun ng konti, titirik na rin. Kasi F I nga ito, yun, uh, depende ito sa battery mga boss. Hindi ito katulad ng ibang F I na umaandar kapag medyo drain na yung battery ito. Kailangan talaga nasa good condition yung battery mo. Kaya yun, una-una nyo alagaan ay battery. At ayun, naikabit na natin yung bagong battery. And medyo mura lang yung inilagay natin kasi wala naman tayong stock ng Yuasa. And ito pa yung main problem nito mga boss, nadamay lang kasi yung battery. So kakalasin natin yung ignition switch kasi bago pa nga yan. O ito, nakalas na natin mga boss. O, may tubig-tubig pa. Yun, tama yung kwento nung naggumagamit nito mga boss. Laging nauulanan kasi maulan ngayon itong panahon na ito.
At ayan, ayaw na sumagad yung susi. So umi-stuck na. Uh, nagkaroon siguro ng corrosion or kalawang doon sa loob kaya nagkaganyan. Ngayon nga, ang kwento, nung mai-on na yung susi, hindi na niya pinatay. Kaya lang, ang naging effect, epekto nun ay na-drain yung battery. So yun, dito gagawin natin, lilinisan lang natin to ng penetrating oil. Pagkatapos, lalambot na yan mga boss. Kasi ang nakita ko nga lang ay yung tubig, maraming tubig doon sa loob. Kaya bubugahan lang natin to ng uh, penetrating oil mga boss. Ayan. So medyo may kadumihan na tayo mga boss kasi maghapon na tayong nagkukulikot dito. Hindi ko lang ito magawa sa araw kasi yun nga, medyo matrabaho itong susian. Kaya pinagpaliban na lang natin, tapos gabi na lang natin ginawa para kinabukasan uh, may magagawa ta, may magawa pa tayo na mas mabilis. Kasi ito talaga puro kuting-tingin to mga boss. Buti kung palit lang, mabilis lang. Pero pag ganitong nire-repair, medyo matagal to. So ikat na natin mga boss. And yan. So testing natin, testing. Uh, wala tayong tagahawak. Oh, sige, ikot natin mga boss. Ayan, nag-on na. Oh, so ibig sabihin na andar na to mga boss. Kasi kahit kanina pinalitan na natin ng battery, hindi pa rin nag-on yung susi. Ang problema nga ay yung susian. Oh, yun. Pagka nauulan na yung susian, mas maganda lagyan nyo ng takip kasi yun, bali dalawa yung naging sira nito. Kaya ang maganda niyan, kung lagi nga nababasa yung susian, mas maganda langisan nyo mga boss. Kasi pag hindi nyo naman nilangisan, ang mangyayari nga dyan, maging katulad nito, umi-stuck. So, uh, nagdodoble-doble yung gastos. Kaya dito naman, okay na to mga boss. So, testingan na. Ayan, nag-una yung susi, i-start na yan. So, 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 hmm. Ayun, maayos siya. At ayun, sabi ko nga kanina mga boss, uh, battery, susian, yun lang ang naging problema. So yun, nakita naman natin, yun lang yung naging problema. Minor issue lang mga boss.